Yan, good morning, good morning sa ating lahat mga tol. Ngayon, second vlog natin. Papasok sa trabaho. Maulan. Maulan na umaga sa ating lahat mga tol. Maambon-ambon pa. Hindi ko lang alam kung uh, nakikita nyo. Pero maambon-ambon. Walang cut to yung uh, vlog natin. Dire-diretso to. Kagabi malakas ang ulan, may kulog-kulog pa. Ngayon, maambon-ambon. Saka ano, parang uh, may bagyo yata. Opong, tama ba? Yung ano ko sa Facebook kahapon, kapanood ko. Bagyong Opong. Imus tayo galing mga tol. Punta tayo ng aking uh, trabaho. Sa Tunasan, Muntinlupa.
Malapit lang naman
Mga ilang kilometro
lang. Mga twenty minutes. Yung huling upload ko, eleven. Yung huling upload
ko, eleven eh.
eleven minutes. Walang cut yun yung una. Uy. Dito tayo, kabila. Pinahinto tayo. Muntik na yun ah. Kita nyo mga tol, bigla siyang kumaliwa. Ay kumanan. <clears throat> Hindi naman kasi pinagana ng stoplight eh. Siyempre gagawa tayo ng paraan <clears throat> na hindi tayo ano, Mag-U-turn tayo. Yan. Kasi titingnan natin dyan, ang tagal yan. Walang stoplight eh. Kaya gawa tayo ng way para makatawid. Pag pinagana, kung pinagana sana yon yung stoplight, okay lang. Kasi mabilis lang. Eh pag ano, sarili nilang ano, matagal eh. Lumalakas na. Lumalakas na tol, yung mga ano, yung ambon. Lumalakas na siya. Biyernes pala ngayon mga tol, Biyernes. Bukas wala na naman pasok, Sabado. Oo. Ihataw natin ng konti. Pero hindi naman ako lumalagpas ng sixty. Pag nakita kong sixty, hanggang doon lang. Pag lumampas ng konti, ibababa ko. Mahirap na. Huwag lang lumakas, kaya to walang ano, kapote. Mga ganyan-ganyan lang, kaya yan. Ah, Daang Hari na tayo mga tol, Daang Hari. Sa mga pamilyar na sa lugar na to, Dang Daang Hari to, alam nila to. Kay Villar, sa Villar City. Oh, patak-patak na sa ano, damit ko, yung uh, ano. Ayun, nakapote na nga si ano eh, si Buddy Boy. Ang oras ngayon is seven thirty. seven thirty.
Ano, pero kung mahina yung takbo natin, hindi siya malakas yung ambon. Pero pag binilisan natin, grabe, mararamdaman mo. Pero okay lang yan. Carry lang carry, sabi nga nila. <clears throat> Yan. Salamat sa mga nanonood sa aking vlog. Kahit pasulpot-sulpot lang. Kailangan natin mag-vlog para makasahod. Kunti na lang. Kunti na lang mga kapatid, mga tol. Yung uh, kailangan ko para makasahod na. Makahabol sana ngayong October. Baka naman yung mga kakapanood dyan, huwag nyo skip yung aking ads. Kahit uh, ganito lang yung vlog natin, raw vlog. Ang sa akin lang naman eh, makapag-update tayo kay ano, kay YouTube. Yan. To Villar City. Yan. Kailangan natin kumaliwa dahil ano, okay, kas na, kas na. Yan. Ah. Walang gaanong traffic sa umaga, sa ano, sa hapon pag-uwian, doon pa traffic. Pero hindi naman ano, talagang gumagalaw naman pag sa mga, kahit sa amin mga motor gumagalaw, medyo makakauwi pa rin ng medyo naayon sa tamang oras. Ayan. Mga ilang minuto na lang tayo mga tol, andun na tayo. Yan. Daang Hari pa rin to. Mahaba kasi yung Daang Hari. Ito, oh, basa na yung ano ko, bag. Basa na yung bag ko. Pati yung, tama, pati yung ano ko. <clears throat> Habol tayo, habol. Oh, three, two. Oh, habol. Nasa gitna na tayo.
Yan ang kagandahan sa may ano, stoplight na may number. Alam mo kung kaya mong humabol or hindi na, kaysa yung biglang magre-red. Merong stoplight na ang bilis, ang bilis magpalit eh. Orange tapos pula kaagad. Kaya mas maganda sana lahat ng stoplight may ano, may mga oras para hindi iwas disgrasya, iwas aksidente. An, medyo yung helmet natin, yung visor is hindi ko nababa yung ano, hindi ko nababa pala yung cover, yung takip dito sa ano. Yan, dito tayo. Kaliwa tayo. Pag diniretso mo yon, Daang Reyna. Yan. <clears throat> Ah, dito tayo. Dito tayo. Malapit na tayo. Oras is seven thirty-nine. Okay. Ah, daming mga ano dito. Kainan, paradahan, pilahan. Pilahan ng jeep papuntang ano, ah, Alabang. Dito ang sakayan sa Biason Road. Ay, yung office namin, kung nakikita nyo, andun sa dulo, sa sulok. Sabi, basa na tayo. Pero saglit lang matulo, matuyo yan sa ating ano, katawan. Basa lang.